Patok sa budget na bahay sa halagang seventy K, may sukat na fourteen feet by sixteen feet, gawang probinsya. Napa-jackpot sila dito, nalipatan agad. Gawang Hardy E-Flex at concrete, sobrang solid. Real Pinas, subscribe for more updated videos house. About dito sa structure ng bahay, talagang napaka-solid at polido. Makikita na natin dito meron ng mga poste trusses frame division, naka-file yung mga hollow blocks, meron na ring bubong at dingding. Bali nga ang kabuong sukat na nga sa bahay na ito ay fourteen by sixteen feet, bali good for three to five person. Maluwag karen dito sa bahay. Ang owner nga pala ng bahay na ito ay si Ma'am Rosalind. Congratulations sa iyo ma'am sa bagong tahanan mo. Pinatayo nga po pala itong bahay nila sa probinsya nila. At about sa design ng pinagawang bahay, bali ganito ang pinaka nagustuhan nila. Napakasimpleng bahay lamang at alam talaga nila na magkasya talaga yung budget nila dito. At pinakamadaling mabuo ang ganitong mga design, five to ten days resulta ng bahay ay makikita na natin, at lalo na yung porma niya, at yung nakagandahan pa nito pwede nating matirahan agad. So ayan nga, pag-uusapan natin yung mga nagamit nila dito sa baba na kung saan sa concrete, sa hollow blocks nakagamit sila ng two hundred sixty pieces, sa semento naman nakagamit naman sila dito ng thirty-two sacks ng semento, sa bakal or tinawag itong steel bar, nakagamit dito ng ten millimeter twenty pieces, nakagamit din sila dito ng eight millimeter thirteen pieces, at sa Hardy E-Flex naman nagamit sila ng twenty pieces. Ayan na guys, makikita natin napaka-simple lang ginawa nila dito sa loob, napakaganda na tirahan, naka-flooring ang sahig nito at sa provision makikita natin may dalawang kwarto, living room, may maliit na kusina at dining area. Bali yung toilet and bath nila dito ay nakaseparate sa likod nitong bahay nila. So usapang low budget, mas patok ang ganitong design, madaling matirahan at mas makamura ka pa sa budget. Sa halagang seventy K pesos may bahay na agad silang malipatan including dito yung labor at materials. So bumili nga po pala sila dito ng pintuan, bali dalawa muna sa harapan at yung sa likod ng bahay, at yung sa window naman po nila ay nag-temporary muna sila dito ng bamboo, bali sila na rin yung gumawa dito. So dito lang po guys, at sana mayroon kayong nakukuha na idea about sa pormahan ng bahay at kung paano makakatipid. God bless all at keep safe everyone.